At hayan na, pinaandar na po ang aming rotor from Rotorua, New Zealand. <laughs> Charot. And now, let's vault in. Ta-ta-da-ta-da, ta-ta-ta-da-da, ta-da-da-da-da. Si Tasyo at sakya albularyo. Anam balya na tuon abambano. Ginatunan to'y manok ya inya, dobo sinambuton binwag doon ang gapoy too. Gawang Japan kasi yan, uy. <laughs> So ayan, kinunek na nila yung trailer ng aking bagong movie. Este, yung trailer ng rotor para gamitin sa paghahakot ng mga palay. Dahil ngayon na po, opo, tama po kayo, ngayong araw din na mismo ang simula ng panibagong book, este, ng anihan ng mga palay sa balay. So, ayun na nga, ito na po yung continuation matapos naming magpatayo ng lagayan ng dayami. Sunod naman na po ang pag-aani. Hindi ko na sa inyo masyadong ipapakita ang bawat detalye sa pag-ani ng palay dito sa amin kasi modernized na po ang technology ngayon. Hindi gaya ng dati na gagapasin mo pa, babalkutin, ibibilad, tapos ipapasok sa makina ng tilyar. Ngayon, isang machine na lamang po ang gumagawa sa lahat. Ito yung tinatawag naming kurimaw, papaumamaw, papaumamaw, or harvester sa English. Bale, isang driver na lamang po ang kailangan niyan, isang tagasarol ng sako sa may likod, at isang tagatahi. Ganun na lang po kadali ngayon ang magpa-harvest ng palay. Less manpower, but fastest recovery. Tama ba? <laughs> Basta mas mabilis, kahit mas kaunti na yung taong kailangan. Ganun yon. So, bale, dalawang lupain na magkatabi na po yung hinarvest nila dyan ngayon in just a few minutes. Yung isa kay Uncle ko Ali, na siya din mismo nagda-drive ng harvester, at yung isa naman kay Kuya Jerry na bukot. Ayan sila. Inaantay na lang na matapos para hakutin gamit yung garong. At ayan, tapos na agad, diba? Ngayon, ibababa na nila yung mga nakuhang palay para hakutin. Lapitan ko lang tong harvester para ma-scan natin yung bawat detalye ng makina at baka sakaling magawa natin ng isang transformer ito, ano? <laughs> Ay, antari, ganyan pala. Bino, may mga ngipin din siya na mahaba. Ayun yung driver o si Uncle ko Ali. Tapos yung classmate ko pala nung elementary yung nasa likod, si Army Soriano. Shout out sa'yo. Diyos ko, di ko siya nakilala. twenty years ago na kasi yun, B. Sinabi na lang sa akin nung nasa bahay na ako. <laughs> At ayan, nilinisan na nila yung mga pangil ng Maynila kasi lalarga na ulit sila sa ibang mga lupain para mag-harvest pa. Bali, ten percent po ang kukuhanin nila dyan sa bawat palay na na-harvest sa lupain mo. Kung nakakuha sila ng sampung kaban sa lupain mo, o sa kanila yung isang kaban, ganun yon. Bye-bye! Ingat po kayo sa inyong field trip. <laughs> Gusto ko sanang sumama, kaso di man ako marunong sumakay sa harvester. Uy! <laughs> Oh, oh, mga anong oras kayo magsasabay sa pagbuhat? <laughs> Nakakatakot pa naman malaglag dyan sa harvester. Kasi tignan nyo naman yung gulong, oh, parang gulong ng tangke na ginagamit sa giyera noon. At dahil sa wala naman akong ginawa, nanood lang ako. Kuha na lang muna ako nitong fresh na dayami. Hindi pa kasi namin to agad mailalagay doon sa may lagayan. Patutuyuin pa namin. Eh, parang naramdaman ko naman na nagugutom na yung baka. Kaya kukuha na lang ako ng isang dakot para ipakain sa kanya.
<laughs> Makati siya, kaso mas makati ako eh, kaya hindi niya kayang i-overcome yung kakatihan ko. <laughs> Matatalo yung kati ng palay B, so wala pong epekto sa akin. In short, immune na po ako sa mga kati-kati na ganyan. Ha? O ayan, nagigigil ako sa iyo, ang swerte-swerte mo, dadalhan ka pa talaga ng kakainin. Samantalang nung bata ako, di man ako pinakain ng ganyan. <laughs> Kinumpara yung sarili sa baka. <laughs> At ayan, dumating na sa bahay namin yung first batch ng mga palay na hinarvest mula sa aming uh, kakapiranggot na lupain. Bale, twenty-nine sacks po yan lahat. At kung napapansin ninyo, basa-basa pa yung semento, diba? Kasi kakatapos pa lang po niyan ng ulan. Kaya hindi pa namin yan maibibilad agad-agad. Ikinamada muna nila dito sa aming pataba. Isa ito sa pinakamahirap na challenge para sa mga magsasaka. Tama ba challenge? Stay struggle pala, bi ano? <laughs> Pa-English-English pa kasi mali-mali naman. Uy, mm, ayan, nagtakin ka pa talaga sa harap ng camera. <laughs> So, isang malaking struggle po talaga para sa mga magsasaka kapag anihan na tapos maulan. Kasi kapag pinaharvest mo na yung palay mo, kailangan mo siyang maibusbos para mailabas sa sako at mabilad sa araw within two days. Dahil kapag hindi mo yan nagawa, sorry, pero lugi ka na. Masisira na yung mga palay, mangangamoy at wala nang bibili. Kinabukasan, maulan pa rin, parang mas lumakas pa nga yata. Eh, pangalawang araw na po ito ng palay namin, kaya no choice na po talaga kami. Ibinuhos na lang namin, tsaka inelectric fanan yung twenty-nine na sako ng palay dito sa aming pataba. Maliit lang yung espasyo dito, pero pinagkasya pa rin namin lahat. Sobrang kapal nito, parang bundok ng palay yung kinalabasan, Diyos ko. Bale, ito na po talaga yung last alternative solution namin para masave po yung aming palay against forced eviction. Ang hirap naman buksan to, oy, nagigigil ako. Parang ayaw mahanginan ah. <laughs> Okay na to ano, kaysa naman masayang itong twenty-nine na sako. Magkano din to pag nabenta lahat, no? Hmm. Kahit sabihin na natin eighteen pesos yung presyo ng isang kilong palay. Tapos sa isang kaban mo nasa forty-five kilograms. O, tapos i-times mo sa twenty-nine na sako. Tapos i-times mo ulit sa eighteen pesos. O, di ba? Na-compute mo? O, ako hindi. <laughs> Ba't ko naman kukumputin? Ah, nagbo-voice over ako dito eh. Pakuhanin mo pa akong calculator. <laughs> Basta kung magkano man yun, yun yung masasayang na pera, B. So, pagkatapos naming maibusbos lahat ng sako ng palay, habang nakapaalang ako kung saan eh, pinagkakagat na ng mga ibang uri ng insekto yung paa ko ba? <laughs> Ang kati, Diyos ko. Ngayon naman, ay, ay, Chudomeng, shout out po sa inyo. Mag-hi po kayo sa vlog ko, kumaway kayo. O wala, wala kayong exposure masyado. Basa pa yan, baka mangati kayo dyan kasi hinawakan nyo. Hmm. Ngayon, ikakalat na namin siya paunti-unti. Di naman kalat na kalat kasi hanggang dyan lang sa may nasasakupan ng yero para hindi mabasa o masapli kapag umulan. Ah, pagkatapos niyan ay huhukay-hukayin naman siya mayat maya, gamit pa rin ang pala. Kasi kailangang mahanginan talaga hanggang doon sa kaila-ilaliman para hindi mangamoy. Sa totoo lang, medyo may amoy na nga yan eh. Parang pukelya mo lang, charot. Malapit-lapit nang masira, Diyos ko, kinakabahan tuloy ako man. Pagdating ng tanghali, ayan, maulan pa rin guys, Diyos ko. Itong ulan pa naman eh, yung malanding ulan ba, matagal matapos. May habagat daw kasi nung mga panahon na ito. So ayan, tuloy pa rin ako sa paghalo, walang tigil to be kahit nakakapagod ba, para mahanginan yung mga bumbunan nila ba, hanggang sa Tuluyang maisalba sa ngalan ng salapi. Hmm. Sunod na araw, ayan, maulan pa rin talaga, bi. Para bang nawawala na kami ng pag-asa, Diyos ko. Hindi ko na nabidyuhan yung mga sumunod pa na araw kasi pare-pareho lang naman na maulan. So ito, bali pang apat na araw na po. Medyo tumila na yung ulan pero makulimlim pa rin. Kaya yung tito ko, no choice siya, kundi patuyuin na lang sa talyase yung dalawang kaban na palay niya kasi kailangan na niya itong ipakiskis. Wala na kasi silang bigas. Habang tinutulungan siyang magsungrol ng lola ko. Yan yung tinatawag na a mother's love. <laughs> Yan pala yung nakabilad na palay doon sa tapat ng bahay namin. Yung may takip na plastic ba habang nauulanan. Oh, so dahil sa vlogger ako, sabi ko sa tito ko, ako muna maghalo para may exposure naman ako ba. <laughs> Isipin nilang matulungin ako. <laughs> Mayat maya, eh, dumating po si Tia Delia, kapitbahay namin, kasi akala niya nagluluto kami ng dinuguan. <laughs> Eh nung nalaman niya, nagsasangag lang kami ng palay. So nakarelate daw po siya kasi ganito daw yung ginagawa nila sa probinsya noon bago nila bayuhin. So hanggang kailan kaya aabot ang maulan at makulimlim na panahong ito? Sisikat pa kaya ang araw? <laughs> O magiging luhaan na lang kami sa mga susunod na araw? <laughs> Yan at iba pang mga detalye ang dapat niyong pakatutukan. Thank you Philip Stein for my watch, Philiarena by Shoebiz for my shoes, and C T C for my hair and makeup. Kapamilya, kayo pa rin ay nakatutok dito sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Palay sa Balay. <laughs> Maraming salamat po sa panonood. Muli ito po ang inyong Happy Phil Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make people makati dahil sa palay. <laughs>